Siguro lagpas daan na yung dami ng mga murder cases na kwento natin dito sa channel na to. Kapag patayan ng kaso, isa yung sigurado. At yan eh, yung kung sino man yung gumawa ng krimen na to, eh kagagalitan ng mundo. Buong mundo! Marami ang nagnanais na makulong sila ng panghabang buhay at merong mga gusto rin na patawan sila ng kapalit ng pagkitil ng buhay nila. Kakaiba yung kaso natin ngayong araw. Ang lalaking makikita ninyo sa inyong screen ay si Issei Sagawa. 1981, pinatay niya, pinagsamantalahan ang isang Dutch student na nagngangalan na si Renee Hartevelt. Pero imbis na magalit sa kanya yung Japan, ito yung kakaiba dito ha. Eh para sa maraming tao, naging celebrity pa siya, naging laman ng mga pelikula, nagkaroon ng libro. Bakit ganon? Weird? Bakit hindi siya nakulong? At parang kabaligtaran pa yung nangyari sa kanya bilang isang mamamatay tao. Sa araw na to ay matutunghayan natin ang kwento ng tinagurian na Kobe Cannibal. Ito ang kwento ni Issei Sagawa. Bago po tayo magpatuloy, alam niyo na, meron tayong 1,000 GCash giveaway. Malapit na matapos ang buwan. Kaya mag-like, subscribe at notification bell kayo at sagutin yung question of the day natin para makasali sa ating GCash giveaway. Para maintindihan natin ang buo ang kwento ngayong gabi, kailangan nating makilala kung sino si Issei. Kilala rin siya bilang Pang, isa siyang murderer, kanibal, at isang necrophiliac. Yung necrophiliac po, yan yung nakikipagtalik sa bangkay. Kadiri, di ba? Parang hindi ka, ano, parang iniisip ko pa lang, parang hindi talaga kaya. Ang weird, sobrang weird. Ipinanganak siya noong April 26, 1949 sa Kobe, Hyogo Prefecture, galing sa isang mayamang pamilya. Importante sa context ng kwento na to, yung yaman ng pamilya niya. May role yan mamaya. Yung ama niya ay si Akira Sagawa, isang businessman at nag-serve bilang presidente ng Kurita Water Industries. Mayaman talaga sila. Yung lolo niya, naging editor naman ng The Asahi Shimbun. I think familiar tayo lahat sa Asahi, di ba? So may generational wealth talaga sila. Sabi nga nila, old money. Nung pinanganak daw si Issei, Premature siya. At sabi, sa sobrang liit, eh kasya daw siya dun sa palad ng ama niya. Ganun siya kaliit. Dahil dito, agad siya nag-develop ng enteritis. Ang sabi nila, isa tong sakit sa small intestine. Gumaling naman daw agad siya, pero kung makikita niyo yung mga larawan niya, no, unang tingin pa lang alam mo na lumaki siyang sakitin talaga. Kumbaga mahina, frail, fragile. At dahil sakitin siya, madalas nasa bahay lang siya. At lumaki siyang introvert. Hindi sanay sa pakikipag-usap sa tao, takot, may social anxiety. At dahil sa pagiging introvert, ako, nakaka-relate ako dito, nahilig siya sa pagbabasa. Ayan, yan tayo eh. Panonood ng anime, panonood ng kung ano-ano, basta nasa loob ka lang ng bahay, paglalaro ng games. Sa kanya naman, literature, yung kanyang napiling hilig. Anong nangyari ngayon? Di ba sabi ko sa inyo kanina, necrophiliac siya at kanibal pa. Paano dumating sa punto na nasabi niya sa sarili, ay gusto kong kumain ng karne ng tao. Ay gusto kong makipagtalik sa bangkay. Siyempre, ito yung mga bagay na hindi naman ay gusto ko lang gawin bigla, di ba? Hindi naman ganun yon. Ang sabi, sa kanya mismo to ha, grade 1 pa lang daw siya, nakakita daw siya ng hita ng isang lalaki. Doon nag-start maglaro yung isip niya. 2011, may isa siyang interview sa Vice, sobrang sikat sa YouTube nito. Sinabi niya na noong bata siya, nag-experiment siya ng sexualidad sa isang aso. Dito rin daw siya nagkaroon ng desire na kumain ng karne ng babae. Hindi ko alam kung nakakonekta to dun sa sexualidad niya, no? Or fantasy niya lang ba. Hindi ko po ma-explain. Hinahanap ko yung mga sinasabi niya kung bakit gusto niya. Sinabi niya na may desire siya. Pero ano yung klase ng desire? Sexual ba siya? Hindi ko ma-pinpoint. Si Issei nagtapos sa Wako University at may master's degree pa siya ng English Literature sa Kwansei Gakuin University. Needless to say, mayaman siya. Mayaman, mayaman at matalinong tao. Okay. Alam niya na, no, itong mga kakaibang mga interes at hilig niya. Aware na siya. Na-accept niya na sa sarili niya yan. Ang sabi niya, nung 24 years old siya, nung nasa Wako University pa siya ha, na-curious siya. And this time, nag-act out na siya doon sa curiosity niya. Naging dahilan to para sumunod siya sa isang German na babae pauwi. So sinundan niya. Tahimik lang siya, hindi siya nagpapakita. Sinundan niya hanggang makauwi doon sa apartment itong German na babae. Ngayon, hinintay niya pa na makatulog. Siguro sumisilip-silip siya sa mga bintana. At nung napansin niya na tulog na, pinasok niya.
Ito ha, ito yung weird ha, binabasa ko. Ang sabi, sa utak niya no, gigil na gigil daw siya doon sa puwet ng babae. At gusto niyang islice, no, mag-uwi ng slice ng puwet ng babae. Ang weird na kwento na to. At kainin yung slice ng puwet na yon. Balak niyang gawin daw yon, tapos tumakas. Hindi ko alam kung paano niya gagawin yung tatapyas ng puwet tapos tatakas nang hindi umiiyak or hindi sumisigaw yung babae. Ang mabuti na lang kamo, nung ginagawa niya to dun sa babaeng German, nagising. Ang nangyari ngayon, si Issei mismo nagkwento nito ha, tinulak daw siya, inatake siya sa sahig dahil mahina siya eh. Makikita mo talaga mahinang tao siya. Nahuli siya ng pulis, tumawag, at kinasuhan ng attempted, bawal natin banggitin. Hindi niya sinabi yung totoong intention niya. Di ba sabi ko sa inyo, mayaman yung magulang niya. Binayaran ng tatay niya yung babae para hindi na magdemanda. Ang laki talaga ng papel, no, pag mayaman. Totoo nga yung sabi nila na ang hustisya ay para lang sa mayaman. Kasi aminin na natin, miski tayo naman, di ba? Malaki yung magagawa ng pera talaga sa atin at mapapaisip ka talaga pag inoferan ka. No judgment, pero yun yung reality eh. So eto na, mapapatanong tayo. Bakit kung hindi naman siya nagsabi ng intention niya, bakit alam natin itong mga detalye na to? Bakit malaya siya na nagkukwento ng ganitong mga bagay? At yun yung weird sa kwento na to. Mamamatay tao. Kinukwento niya lang. Kinukwento niya lang sa Japan, kinukwento niya lang sa buong mundo yung, na parang walang nangyayari. Very casual. Mamaya, pupuntahan natin yan. Anyway, magbe-build up tayo sa kung paano lumaki ng lumaki or nag-snowball itong interest niyang ito. Noong 1977, this time around, 28 years old na siya. Pumunta siya ng France para kumuha ng PhD in literature sa Sorbonne sa Paris. Ayon sa kwento niya mismo, nag-uuwi daw siya ng prostitute. Gabi-gabi kumukuha siya. Dahil mayaman sila eh, di ba? Hinihingi niya lang siguro sa tatay niya yung pang-prostitute niya. Malaki ang feeling ko no, na alam din ng tatay niya. Wala akong mahanap na detalye dito, pero feeling ko suportado ng tatay niya lahat ng mga kalokohan niya din eh. Tapos, itong mga araw-araw na prostitute na inuuwi niya, gusto niyang patayin lahat. Every day is an attempt para patayin at kainin. Araw-araw ha. Pero, pagpapatayin niya na daw, hindi niya magawa. Nangyari na nangyari to hanggang sa dumating yung araw na nasabi niya, okay, ito na yun. Gagawin ko na talaga. Para siyang, at this point, parang ticking time bomb na lang siya eh, na alam na alam niya na na mangyayari yung gusto niyang mangyari.
Hinahanapan niya na lang ng lakas ng loob. Yung mga gusto ni Issei, yung kakaibang hilig niya, lumaki ng lumaki yung urge. Ganyan tayo, di ba, pag hindi natin nasasabi yung mga gusto nating sabihin, pag may mga problema tayo na hindi na kinikimkim lang natin, di ba lumalaki yan to the point na bigla na lang tayong sasabog isang araw. Ganon yung nangyari sa urge at frustrations nitong si Issei. To the point na, eto na, kakain na ako ng karne ng tao at papatay na ako. Pupuntahan natin ngayon ang pagpatay kay Renee Hartevelt. Ang I think pinakasikat na kasalanang ginawa niya. June 11, 1981. 32 na si Issei nito. Nung panahong to, meron siyang kaklase sa Paris at yon ay si Renee Hartevelt. Mukhang matalinong tao rin to dahil I think nasa same league lang sila, no, pagdating sa yaman at talino. Isa naman siyang Dutch. So nag-iisip siya, anong gagawin ko para mapapasok ko itong si Renee? Ngayon naisip niya, iimbitahan ko tong si Renee doon sa apartment niya sa 10 Rue Erlanger. Hindi ko alam kung paano basahin yan. Sabi niya, punta ka dito. Ano kaya yung palusot na pwede kong gawin? Ah, kailangan ko ng isang translator para sa isang assignment ko sa school sa poetry. Ineme-eme niya ng ganun. Eme lang yon, hindi totoo yon. Pero at this point, nakikita mo na planado na talaga. Alam niya na talaga yung gagawin niya, 'di ba? Ang tanong ngayon, eh bakit si Renee yung pinili niya? Ang sabi ni Issei, medyo psychological tong sagot niya dito ha. Dahil to sa kalusugan niya at sa ganda nitong si Renee. May mga katangian si Renee na sinasabi niyang kinaiinggitan niya at wala sa kanya, which is yung kalusugan at ganda. Actually, kinoconsider niya na pangit yung sarili niya. Tapos di ba sakitin pa siya. Sabi niya, ito yung weird pa ha, na pag kinain niya si Renee, eh parang maa-absorb niya yung energy. Parang maa-absorb niya yung ganda at parang maa-absorb niya yung kalusugan ni Renee. May ganong factor din pala. Hindi lang to sexual. Si Renee at that time kasi 25 years old pa lang siya. Batang-bata pa, walang sakit, tapos 5'10" dahil puti eh, di ba? Matatangkad talaga to. Pumayag si Renee na tulungan siya doon sa assignment kuno niya. So nag-set up sila ng meet up at eto na, pumunta na si Renee doon sa bahay niya. Kumatok siya, pumasok. Pagdating niya, sabi niya, sige, tara dito, magbabasa-basa lang ako ng poetry na gusto mong ipatranslate. So umupo siya sa desk. Nung nakaupo na si Renee sa desk, kinuha na ni Issei yung barel at pinutok doon sa likod ni Renee.
Sabi ni Issei, dahil first time niya to ha, kiniklaim niya na hinimatay daw siya pagkatapos nito. Hindi ko alam kung dahil ba sa lakas ng impact ng barel, kasi mahina siya, or baka dahil tao lang din siya, no? At kahit na ganyan yung mga urges niya, tao lang din siya at natatakot din, nakakaramdam din ng pandidiri. Hindi po natin alam. Siguro, dahil sa sobrang lakas ng urge niya, kahit takot na takot siya, eh pinush niya pa rin. Kahit alam niya na may negative impact sa kanya yung gagawin niya, nashock siya dun sa ginawa niya. At nung, ayun na, nagising na siya, di ba, after niya himatayin, hinahabol niya yung diwa niya. Habang hinahabol niya yung diwa niya, napatingin na siya dun sa bangkay ni Renee. At dun na pumasok, no? Kumbaga, nabuhay yung dugo niya. Yung enerhiya na gusto niyang gawin doon sa bangkay, which is galawin at kainin. Sabi niya, oras na para gawin ko yung plano ko. Ginalaw niya yung bangkay. Grabe! At nung nasatisfy na siya, no, yung sexual urges niya, kinagat niya pa para kainin. Pero dahil mahina siya, galing din mismo sa kanya, hindi niya magawa. Hindi niya mangata. Kinailangan niya pa ng kutsilyo. Hindi ko na po maide-describe lahat ng specific na ginawa niya dito dahil kailangan natin mag-adhere sa patakaran ng YouTube. Pero sabihin na lang natin na tinabi niya pa yung mga karne ni Renee at nilagay sa ref para sa mga susunod na araw. At lahat ng pagkain ginawa niya, dinokumento niya. Lahat ng stage, lahat ng proseso, para siyang nagma-my day. Ganon! Nakadocument lahat, siguro for future references para balikan niya, no? Ano na nangyari ngayon pagkatapos nito? Kahit itim yung budhi ni Issei, syempre tao pa rin siya. Kinakabahan pa rin siya. Natatakot pa din siya. Habang sinesave niya paunti-unti yung katawan para magtagal, eh napansin niya na unti-unti na rin naaagnas, unti-unting nabubulok, at unti-unti ay hindi na pwedeng kainin slash galawin. Kaya ang ginawa niya, naisip niya, kailangan ko na tong itapon. May isang park sa Paris, yung Bois de Boulogne. Iniisip niya, paano niya gagawin na itapon to na hindi siya nahuhuli? Ngayon, doon sa bahay niya, meron siyang suitcase. Pinagcha-chop-chop niya yung katawan para magkasya doon yung katawan ni Renee. Pupunta siya doon sa Bois de Boulogne. May lawa doon, may lake, at doon niya tinapon yung katawan. Medyo aanga-anga rin siya doon sa part na yun kasi akala niya okay na. Dumaan yung mga araw, bahala siya sa buhay niya. Okay, go. Parang wala namang mangyayari. Okay, safe ako. Until the fourth day nung pagtapon niya ng bangkay, inaresto siya ng French police. Nalaman nila agad at nadikit sa kanya. Hindi ko na malaman yung detalye nito kung paano siya nahuli, kung ano yung mga detalye at na-i-connect sa kanya. Pero feeling ko naman, no, dahil public park yun, feeling ko may mga nakakita sa kanya. Yun yung hula ko.
Maraming tao dun eh. Okay, so inaresto na siya. Ito na. Makukulong kaya siya? Nako, babalikan natin. Di ba sabi ko sa inyo, importante yung context na alam natin yung generational wealth nila. Yung tatay niya yung pinaka parang konsentidor eh. Parang wala ring pakialam na hindi siya matututo dun sa mga pinaggagawa niya. Hinahayaan lang siya. Ang ginawa ng tatay niya, kumuha ng pinakamagagaling na lawyer. Tapos, 2 years siya naghihintay ng trial. Na ilaban ng mga lawyer na legally insane siya. Ibig sabihin, wala sa tamang pag-iisip at unfit to stand trial. Sabi ng French judge na si Jean-Louis Bruguiere. Sana tama pagkakabanggit ko. Hindi niya alam yung ginagawa niya. Kaya dapat ay ilagay siya sa mental institution. Na-drop na yung kaso. Yun na yung hatol. Diba? Sabi ko rin sa inyo, eh magiging celebrity pa siya. Dito na mag-uumpisa yun sa part ng kwento na to. At one point of his life, no, binisita siya ng isang author na si Inuhiko Yomota. Kwinento niya yung mga ginawa niya kay Renee at isinulat nila yung In the Fog. Ang weird lang, no? Kasi parang wala lang sa kanya na kinukwento to. At ang weird lang din sa mga gustong kumita ng pera kasi parang hindi killer yung kausap nila. Ang lakas ng loob nila sa totoo lang. Nangunguna yung greed nila over yung takot nila. Sinearch ko kung ano yung itsura nung In the Fog. Alam mo, yung cover pa lang, grabe, nakakatakot. At mukha talaga siyang killer. Etong si Issei talaga, nandun talaga sa vibe niya, no, na nakakatakot. Mukha talaga siyang, alam mo yung mga pumapatay sa anime. Ganon yung itsura niya. Dahil sa tuloy-tuloy na pagsikat niya at dahil lagi siyang pinag-uusapan, ayan na nga, naging celebrity pa nga siya. Siguro ang pinakamalapit na magbibigay kong example sa inyo, eh kung naalala niyo si Tiger King nung pandemic era, si Joe Exotic, di ba mamamatay tao siya, kung ano nung pinaggagawa niya sa mga hayop. Tapos naging celebrity pa siya. Nagkaroon pa siya ng mga fans. I think ganun yung pinakamalapit na nangyari kay Issei. Dahil doon, dahil lumalaki yung issue, pinag-uusapan siya ng pinag-uusapan, nag-decide yung French authorities na i-deport siya sa Japan. Pero ito conpiracy theory ko lang to, hindi ito backed by any proof. Pero feeling ko malaki yung, may papel yung tatay niya dito. Feeling ko may mga pinaandar, may mga under the table. Hula ko lang yun ha. Don't take my word for it. Yun lang. Nilagay naman agad siya sa Matsuzawa Hospital sa Tokyo. Dito magbabago yung narrative. Kasi tinest ulit siya. Tinest niya yung utak niya ulit. Sinabi ng mga doktor sa Japan, sane siya!
At nung ginawa niya lahat ng ginawa niya kay Renee, nasa tamang pag-iisip siya at yung motibo niya sa paggawa ng krimen ay sexual perversion. Yun yung opisyal na at totoong dahilan ng pagpatay niya kay Renee. Grabe, no? So dahil na-drop na yung charges sa kanya sa France, hindi na nirelease yung mga dokumento niya sa Japanese authorities. Hindi na pwedeng ituloy pa yung kaso. Legally, wala nang dahilan para makulong siya sa Japan. August 12, 1986, opisyal siyang lumaya doon sa ospital at naging celebrity na sa Japan. Ito yung sikat na interview niya, which is yung dahilan kung bakit pinag-uusapan din natin to ngayon. May interview siya sa Vice. Alam mo, nakakatakot panoorin. Binabanggit ko na rin kanina yung casuality nung pagkukwento niya na, ay, ganito yung ginawa kong pagpatay. Parang wala lang. Parang nag-uusap lang habang nagtitimpla ng kape. Ganun lang yung feeling. Ang tapang ng crew. At kung makikita mo yung mga comments, ang daming tao na kaparehas ko yung nararamdaman na off, eerie, uncomfortable. Ganun. Medyo weird sa akin yung part na nagiging celebrity siya. So, inaalam ko, ganun ba lahat yung iniisip sa kanya sa Japan? While he was definitely a celebrity, hindi naman lahat eh positibo. Maraming nagagalit at malaya siya. Marami nagsasabi na tinatry niya raw magkaroon ng mga trabaho pero hindi siya successful dahil walang tumatanggap sa kanya. Mostly ang mga trabahong nakukuha niya ay may kinalaman doon sa celebrity status niya. Pero kahit ganito, napakarami sa telebisyon, pelikula, manga, ang ginawa para sa storya niya or para doon sa status niya bilang isang celebrity. Ang weird pa dito is marami siyang natatanggap na fan mail dahil na rin dyan sa pinaggagawa niya sa telebisyon. May mga fans siya sa madaling salita. Pero kahit ganito, may public outrage. So may goodness pa rin nangyayari. May mga taong nag-iisip pa rin ng ayos. Marami sa kanila ang ayaw siya makitang palakad-lakad na parang wala siyang ginawa. Pero kahit ganun, alam nyo, may mga palabas, na-weirdohan ako ha, hindi ko mahanap yung clip, pero sabi nila na lumabas pa daw to sa mga palabas na kagaya ng Takeshi's Castle, mga pampamilyang palabas ba, at ibang mga sikat na palabas sa Japan. Ang weird. Kung makikita ko, kunyari, manonood ta, ano ba sa, kunyari, Gandang Gabi Vice, o gano'n. Tapos siya yung ano, tapos tatawa-tawa siya. Parang gano'n yung naiisip ko. Ang weird na nabibigyan siya ng, actually, isa sa pinakareklamo nila is binibigyan siya ng platform.
Para i-ano yung sarili niya. Tinignan ko rin kasi kung bakit marami siyang fans. And I think doon sa side nila, no, natutuwa sila sa kanya kasi mula sa isang mamamatay tao, eh nabago niya raw yung sarili niya bilang isang celebrity. Parang gano'n, parang nabago. That being said, pumatay pa rin siya. <laughs> Naniniwala ako na merong ginawa yung tatay niya para mangyari lahat ng to. Conspiracy theory, inuulit ko lang, gusto ko lang din, ano, kasi may mga parte sa kwento na hindi nag-a-add up ng maayos, di ba? At alam natin na sinuhulan yung unang ginawa ni Issei. So most likely may ganito rin siyang ginawa. Yung mga pulis ba? Yung sa mga dokumento ba? May mga binigyan ba sila ng lagay? Yun yung hula ko. Conspiracy theory ko. Pwede nyo akong sabihin na mali kung meron kayong makikitang pruweba, pero wala po kasi akong nakikitang mga detalye dito na magpapatunay na tama yung hula ko. So sayang, sayang talaga. Kung ano yung totoong nangyari, hindi na siguro natin malalaman. Pero marami pang mangyayari sa kanya. May isang magazine pa na tinatawag na Spa at gumagawa siya ng restaurant reviews para sa kanila, which is weird. Kukuha kayo ng recommendation ng pagkain sa isang kanibal? Weird! 2005, namatay yung mga magulang niya at mula noon nabuhay na lang siya through welfare benefits. Ang sabi, yung kapatid niya daw at mga fans nagbibigay ng pera sa kanya. Sabi naman niya, no, aminado rin siya sa mga interviews niya na hindi naging madali yung buhay niya nung naging malaya siya. Nandyan yung judgment ng maraming mga tao. 2013, na-hospital siya dahil sa cerebral infarction, kung saan na-damage permanently ang kanyang nervous system. Kinalaunan, sinabi rin naman niya na pinagsisisihan niya yung obsession niya. November 24, 2022, kasagsagan ng pandemya, namatay si Issei dahil sa komplikasyon ng pneumonia. Grabe, no? So ito yung question of the day natin. Medyo personal sa ating mga Pilipino. Mag-like, subscribe at notification bell kayo. At punta po kayo sa aking Instagram. Mag-suggest po kayo ng mga stories doon. Binabasa ko po lahat ng mga comments nyo. Tag nyo po ako. Natutuwa po ako pag nag-share kayo ng story nyo sa akin sa Instagram. Ito na yung tanong ko. Sa atin ba, dito sa Pilipinas, merong mga mamamatay tao na tila ba ginagawa pang celebrity o bayani ng mga Pilipino? Pangalanan mo nga sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third. At ito ang aking kwento.